Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Magbabasa tayo ng mensahe at isang babae. Maganda talaga na magaling yung babae pagdating sa kama. So, syempre yung ating sender ay isang babae na sabi nga niya, mas maganda talaga na magaling ang isang babae pagdating sa kama. Yes, totoo naman yun mga kasawi. Bakit nga ba? I-discuss natin yan. Napaka-importante sa isang babae, nagkakaroon tayo ng kaalaman pagdating sa jogjogan. Hindi naman yun ang ibig sabihin na dahil ito yung inaaral mo or dahil gustong-gusto mo lang. Hindi yon. Importante yon na hindi nagiging boring tayo pagdating sa kama. Kailangan mas maganda na marami tayong kaalaman. Kasi pag in-apply na natin sa asawa natin, sa jowa natin, ibig sabihin nun, mas nai-enjoy nila na talaga ang isang babae ay magaling. Kasi alam nyo ba, hindi nakakalimutan ng isang lalaki kapag kawan sa magaling ang isang babae pagdating dito. Kaya napaka-importante kapag hindi tayo marunong ay mag-aral tayo. May mga application naman, may mga apps na pwede nyong panoorin. Hindi ibig sabihin nun dahil mael kayo, hindi yon. Kumbaga, mas inaano lang natin yung sarili natin para malaman natin kung ano ang kahalagahan nito para sa magiging mapapangasawa natin or magiging jowa natin, para naman magiging mai-enjoy ng isang lalaki kapag ang isang babae ay merong kaalam dating sa kama. Napaka-importante yon. Huwag na huwag niyong hahayaan na wala kayong kaalaman pagdating sa jogjogan kasi may mga kalalakihan na naghahanap talaga ng magaling dito at may kakaiba kasi silang gusto nilang matikman na experience kapag ka ang isang babae ay magaling ito. Kasi may mga babae din naman talaga na talagang gustong-gusto nila na inaaral ang ganito mga kasawi. Ayaw nila na masasabihan sila na wala silang kwenta pagdating sa kama at nagiging puntos din kasi ito ng mga kababaihan kapag once na sila ay magaling pagdating dito. Kasi nga, mas naaadik ang isang lalaki kapag ang isang babae magaling pagdating dito. Kasi pagdating naman sa mutual na pag-aasawa, alam nyo ba, hindi naman ibig sabihin na hindi naman iniiwan ang isang babae na magaling, 'di ba? Pagdating dito, pero napaka-importante. Napaka-importante sa mag-asawa na merong kaalaman pagdating dito mga kasawi kasi para naman mas nai-enjoy ng mga jowa nyo pag kayo na ay maglabing-labing. So yun lang po yun mga kasawi yung ibig ko sabihin. Kaya sa mga kababaihan po na talagang wala pang experience pagdating dito o talaga meron man kayo pero nagiging boring kayo sa kama dahil tamad kayo. So mahalaga na matutunan nyo ito mga kasawi. Yung satisfaction ng isang lalaki pagdating dito mga kasawi para naman ma-enjoy ng inyong mga asawa or jowa ninyo kapag once na kayo ay naglabing-labing. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion sa ating sender na isang babae. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi, magandang gabi mga kasawi.